Gentleman siya. So, pero yun hindi talaga focus, eh, hindi ko talaga focus ngayon yung mga ganun. Ayoko po ma-distract.
Mm. So, crush lang talaga. Hindi, hindi pa umaano, hindi pa nadadagdagan.
Opo, inspiration.
Crush lang pa lang.
Hindi, crush pa.
Ayaw
Pinagbawalan ka ba ng manager mo na ma-in love o magka-crush?
Siyempre naman po. Pero decision, deci- decision ko rin naman po kasi gusto ko maayos ko muna yung
O, kita mo, pinagbawalan namin yan, di ba?
Kasi bata ka pa eh.
pag-acting ko, yung Tagalog ko.
Mm.
Eh, kung dadagdag pa yung mga lalaki sa isipan ko. <laughs> Wow, oh, may ganun. Mag, may dumagdag pa na ganun sa akin. Parang ang gulo-gulo.
Alam mo, i-maintain mo yan ganyang klase ng pagsagot mo na, na sincere.
Mm.
Oh.
Mm.
Sana hindi ka malaman ng sistema pag sikat ka na na sobre deny na, blah, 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 blah.
<laughs> Ay, hindi naman po.
Diyos ko po, ulo.
Paano yun? Ang dami nagkaka-crush sa'yo. May Sam Milby.
Hmm? <laughs> May sabi, pwede ko hindi naman.
Oo.
Parang sabi niya, sino, crush talaga
Oo, sinabi ni Sam.
Inamin niya eh.
po.
Mm.
Crush po talaga.
Opo.
And, and now, he finds you pretty.
Mm.
Ayun. Flattering. <laughs> Sa Melvin yun eh.
Napalitan na crush niya si Sam na hindi na, hindi na si Enrique eh.
<laughs> Hindi. Siyempre po, pag gwapo po.
Ay, wag lang po tayo masyado.
<laughs> Hindi. Oh, okay lang. Pero he's old, he's a kuya na. So, hindi.
He's a kuya na.
Mm-mm.
So ano-ano yung mga magagandang qualities ni Enrique na, na nakita mo dito habang taping kayo?
Mm, mabait po talaga siya. As in, pantay-pantay po talaga tingin niya sa mga tao. Walang maliit na tao sa kanya, walang malaki. Fair siya magtrato sa mga tao. Gentleman siya. Lagi niya akong inaalalayan kasi medyo may pagkalampa ako. <laughs> Opo.
Talaga? Lagi kayo naalalayan?
Oh, lagi po akong malapit madapa or matapilok. So, inaalalayan niya ako. Ano pa? Um, marami akong na-realize sa kanya na funny siya. At saka, hindi lang siya, kasi ang nakikita natin sa kanya, lagi siyang nagpapatawa lang or pa-cool lang. Pero deep din pala siya mag-isip. Kasi may mga kwentuhan kami behind the scenes. So, nalaman ko kung bakit nag-decide siya mag-artista, kung para saan yung pag Mm.
Mm. Ah, napagkwentuhan niyo na yung mga ganon. Mm, so nagiging close na kayo. Closer na.
Closer na.
Mm.
Naku, hindi malayong ma-in love yan.
Ay, I'm in the...
Lagot ka kay Oy.
Opo, <laughs> lagot po talaga ako. So, sabihin niya, terminate ng contract.
<laughs>
Hindi.
So you play Agnes in this series. Uh, mm, ano, anong difference from your previous characters that you portrayed?
Opo, Agnes Calay. First time ko po siguro mag, um, mag-role na talagang, kasi laging sosyalera yung role ko, English. Dito hindi po ako pwede mag-English. Hindi, um, naghawak na ako ng plants. Dati, hindi ako nag, parang maarte yung roles ko, so ayaw, ayaw ko sa putik. Pero ngayon, pati baboy, hinahawakan ko na. Pero gusto ko, sa totoong buhay, gusto ko talaga yun.
Ng baboy.
And, opo, <laughs> gusto ko ng mga animals.
<laughs> Ah,
Mahilig po ako sa animals. And, um, yung role ko ngayon, palaban. Hindi pa ako, hindi ko pa na-try yung palaban na parang medyo siga na, um, basta yung stronger character. Tapos, ano pa?
Siguro, yung itsura ko, <laughs> sobrang layo sa mga dati, maitim ako ngayon, kulot. And also, may pagka-comedy rin yung character ko.
Mm. Tapos dun sa trailer, meron kang a dialect na ginagamit.
Opo, Ilocana. Ilo- Ilocana siya.
Eh, lokal. Okay.
Marunong ka?
Um, Ilocana din po talaga ako.
Ah, talaga?
Nakakaintindi po ako, as in diretso. Pero, hindi po ako nakakapagsalita masyado kasi pangit pag nagsalita ako ng Ilocano.
So at least alam mo yung sinasabi mo pagka...
Opo, alam ko naman.
Ah, okay.
Tsaka pag nagtatanong si Direk, nasasabi ko naman kung ano yung, nata-translate ko naman po.
Mm, okay.
Hmm.
Hindi sakto pala, ano?
Opo, pero mahirap lang talaga mag-Ilocano kasi matigas sila magsalita. Eh, malambot po ako magsalita.
Ah, okay.
Pero Liza, di ba parang mabilis ang ano mo? Kasi nga, ka- one year ka pa lang, may one year ka na ba?
Actually, three.